Paano po kaya pang dalawang beses nagkaltas sa sahod si RCBC sa salary loan ko? Ngayon ko lang napansin. Yon. So, usapang RCBC tayo mga idol. At yan po yung tanong ni Idol Irish May de Jesus. Yan. So, sa kanyang tanong, yung ganyang issue po, Lods, kung ngayon mo lang siya napansin, pwede mo siyang itawag sa RCBC Loan Service Hotline. So, ilalagay ko dito yung, ito yung hotline number ng RCBC Loan. Yan. Tawagan mo yan, idol. Tapos, bago mo tawagan, kailangan, kung maganda kung may telephone, yan, payphone ba yun? Or pwede kang mag-load ng regular load sa iyong cellphone. Yan, i-dial mo lang itong number na to. Bago mo siya tawagan, i-ready mo na yung loan account number mo. Yan. Saan nga ba makikita yung loan account number? Makikita yun dun sa outstanding balance ng loan mo, yung 16 digits number yan. O kaya naman, kung hindi mo mai-provide yun, kukunin niya yung buong ano mo, pangalan mo, complete name mo. Yan. Isa yan sa mga dapat mong i-ready. Sulat mo yan sa papel, idol, para habang kausap mo siya sa telepono, mayroon ka ng pagtitinginan. Siyempre, ilagay mo na rin yung payroll account number mo dyan, yung 10 digits account number ng iyong payroll. Ilagay mo na rin dyan yung registered mobile number mo. Isama mo na rin yung registered email address. Yan. Isama mo na rin dyan, isulat mo na rin yung birthday. Yan. Birthday mo. For sure, alam mo naman kung ano yung birthday mo, idol eh. Yan. Kailangan naka-ready na yun sa isang papel para kasi pag tinanong niya yung mga details na yun, nakasulat na lang siya sa isang papel. Yan, hindi ka na maghahanap ng kung saan saan, kung hanap, eh, nakasave sa cellphone ko, mga ganun. Kasi pag pinatay mo na yung call mo, mahirap nga, may pagkakataon kasi na mahirap silang tawagan, may mga customer representative na mga nasa online, nakikipag-usap sa ibang calls, ganyan. So, yun na mga nabanggit ko, idol, i-ready mo na yun bago mo tawagan yung loan service hotline. Yan, ni RCBC. Yan, para ma-requestan ka ng tawag dun, refund. Para yung mga na-overpayment mo na nadoble na sinasabi mo na nakaltasan ka, makikita nila yun doon sa system nila kapag nakuha na nila yung details mo. Yan, para ma-requestan ka nila ng refund. Babalik nila yan doon sa payroll account mo. 5 to 7 days. So yun, ganun na lang yung gawin mo, idol. Kung sakali mang napapanood mo ito, yan. Para hindi ka na pumunta sa RCBC branch. Kasi kapag pumunta ka ng RCBC branch, ibibigay lang din nila yung number na yun na tatawagan mo. Hindi ka nila ma-assist doon. Papatawagin ka lang din nila. Siyempre, i-ready mo na rin yung mga sinabi ko kanina. Ganon din yung gagawin mo para hindi ka na maabala. Kahit sa cellphone mo lang, pwede mo na silang tawagan. Pero ang loan service hotline ay available lang ng Monday to Friday, 8 to 5 a.m. Yun lamang po yung mga oras na available sila na pwedeng tawagan. Bukas, weekend, Sabado, Linggo, ganyan, wala pong sasagot sa tawag sa kanila. So, sana nakatulong tong video na to, idol, para hindi ka na mabahala. Kaya tawagan mo na, sundan mo lang yung step by step ng mga sinabi ko. Kasi base na rin yun sa mga naging experience ko dyan sa mga nakaltasan ng kanilang salary loan. Nung tinignan namin yung kanilang transaction history, dalawang beses nakaltasan, June 25 tsaka June 10. Bali, nung June 10, nakaltasan sila ng dalawang beses sa kanilang payroll. At saka itong nakaraan ng June 25, dalawang beses ulit. So, bali, halimbawa, 2,000 yung kaltas nila, naging 4,000 plus 4,000 ulit. So, mayroon silang overpayment na 4,000. Marirefund mo yun basta gawin mo lang yung sinabi ko, idol. Sana nakatulong tong video na to. Hanggang sa muli. Kita-kits ulit tayo sa susunod nating mga tutorial. Let's go!